Lapit ito ay, hindi naglapit.
Malaki po ba?
Ah, ganun, baka ganun.
Hoy, saan papasok? Kita mo.
Hindi, hindi, nakapatong nga sa yero.
Saan po mga yero?
Yun.
Nakakatakot ah.
Pipinya, nabibilad.
Ay, kung hindi lumapit, ay di na rin lang, ano?
Yaro lang sa kalapit yun.
Ay, di, ay, di sa kalakal na rin.
Yun, yung yero yun.
Ay, ay, kalakal. Ha?
Naglapit yun ito ay.
Ay, di hindi rin po naman mayayabog.
Di niya, niyabog sana sa tagiliran na.
Umikot lang ako din eh.
Oo.
Naglapit yun ito ay.
Ay, ay, walang hiya, bangka lang.
<laughs> Kakagitla, ano.
Yun, oh. Oh, yun, oh, ganun din ang kulay, ah, oh. Wala sige.
Kaya kita ko din kanina nandun.
Tara na, makagat pa tayo niya. Ay. Lagi may ahas di yan.
Ay, di, di na natira yun.
Diyan na, ano.
Ay, lagi yung nakapatong dyan.
Malaki na.
Makakabilisan.
Naroon na naman, ano. Kahapon pa yan. Ay, kahapon pa yan, nariyan. Ay, kubra. Yari na naman, oh.
Ngayon anak kayo na ito.
Saan?
Saan?
No, no, ang
Ari, la, laging nagpaparaw di yan.
Yan.
Kuya, tanong mo doon kayo sa magkakarga.
Diyan na Teresa ko na sa...
Yar.
Diyan natira sa mga yero-yero.
Yari na naman, oh.
Oo, oh, oh, doon, oh.
Ang lalo yung aso kami sa na.
Baka may kasamahan na naman, ari, ah.
Hagis sa tubig sa atin. Mabubulok.
Ah, wag na. Sa tubig, delikado ng tinik na yan.
Ay,
Ah, ay.
Saan yung hagis yan?
Diyan na, sa tabi ng saging, kuya, no.
Ano?
ito sa labak, maho eh.
Mama ko dyan, pwede sa may kuno, labas-labas.
May puno.
Oo, sa may saging.
Walang hiya.
Sa may punong niyog.
Kabilisan, oo, diyan na. Sa tubig, baka delikado pag sa tubigan.
Yun, sa may, sa may niyog. Sa may punong niyog, pwede sa may punong niyog.
Oo, babaho.
Hmm.
Oo.
Doon, sa kabila, doon. Kuya Pini, doon. Pa.
Hindi mo yaya po.
Ah, hindi. Niyabog kahapon ay tumago laang.
Ah, tumago lang.
Oo, naka, si Jimmy nakadalawang punta na eh.
Hmm.
Si Jim, si Utok.
Sabi, sabi niya, oo.
Doon natira yan.
Nagkaswerte yan.
Nagpaparawan ako kalahati dito na ano.
Ay, naito, may mga nakahanda dito payabog.
Ah, sa ano.
Kahapon, dala ni ano, kahoy, payabog.
Pero hindi hindi mo tayo na hindi maramdam ang alas ko sa ano.
Hindi.
Ingay lang ano.
Nakita po ba ulit ni Kuya Nilo?
Oo.
Kaya hindi natin buhay.
Ay, siya lagi ang natingin. Yan pala ganyang oras sinalabas.
Ay, ay, yari yung <laughs>
Wala na siya. Delikado talaga may kubra eh. <laughs>
Ay,
Nadali rin ano po, ilang araw na yun ano?
delikado yun.
Ilang araw na?
Napasandal ka doon, kulang ay.
Wala.
Nakadat si Mano, kanya mga kahambo.
Pra. Dini po, sa gilid.
Nakakatakot din ano, Chong. Dali yung cobra. Pailan na. Narinig pala sa palayan ng cobra.
Hindi, umalis na sa tayo.
Ha?
Hapon pa niya.
Kahapon pa nga po. Hindi umalis doon sa tayo, ano?
Nababuhat.
Siya nga.
Tayo sa bata.
Baka may mga anak yun doon, ano? Talaga po kami doble pag-iingat din talaga sa kubrang iyon. Oo, matagal ulan ay. Aha. Pero dito po talaga may mga naaligid ng cobra. Kumbagay nag-iingat din po, tapos ay linis ang ginagawa po natin. Hanggat kayang ilinis at palinisan. Palinis po ng palinis. Dito po basta pag-alaga-alalaan dito. Yan, ito po naman yung ating ano, kumbaga di linis nga. Linis at pag-iingat. Oh. Naglilinis po uli dito. Yun lang po ang nakikitang solusyon. Di yung iba nga po ay kumbaga hindi rin totoong lahat maulian ng paglilinis. Oh. Yan.
Linis lang po ng linis. Ay kaso nga ho, kahit ay, ang sasabihin ko po sa inyo ang ahas, kahit na ano po, minsan nga ho nasa kwarto po ba, nasa bahay. Kaya kahit sabihin may tao, kaya kahit sabihin po natin may tao, ay minsan nga ho nasa loob ng kwarto. Nasa mga aparador po ba, sa damitan. Kaya po ano pang kumbaga sa lawak ng ating ano, talagang hindi po natin maiwasang makapasok diyan. Di, di dobleng pag-iingat nga po. Gawa ho na namamahay lang dyan sa mga sagingan, sa ilalim po, lalo na po ilalim ng kalye. Yan, mga nandyan lang po. Ayun, yung po ay ano, pasalamat po naman tayo at nabawasan. Ah, ah, ay talagang. Samuel! <laughs> Samuel ay. Papatay naman ng cobra.
Saan?
Doon sa bahay. Del oh, delikado ay ano.
Sa kanila? Oo.
Buti naman nabawasan. Ah, ah.
Labas ngayon yan.
Ha?
Labas talaga ngayon yan.
Lalabas ano po, matagal ulan ay.
Tagal sila tulog eh.
Maaari gutom, ah, nakakatakot maglakad-lakad rin eh.
Nasa tao yun, bagay ang tao ay masama, hindi kakagatin niya.
<laughs> Ay siya nga.
Saan? Wala naman ah.
Kagat ka ng ahas, ano.
Oo.
<laughs>
Ako'y walang takot. Hindi ako natatakot sa kanila.
Pero takot din naman ang ahas, iba na yung nag-iingat, ano kawil?
Eh, ko na, yan ang ahas, takot din. Meron sila din pinipili ang kakagatin.
Kakagatin.
Oo.
<laughs> Yan, yan. Na, eh, sa ganito na may kitang-kita na natin, ano, ang ahas.
Ay, oo.
Linis na linis na. Yan, lupan-lupan ang ito, ah.
Tutungo tayo ang ahas, bagay kay kagalang-galang.
Oh. Dito po naman sa atin, magiging, kumbaga kahit papaano, safe. Magiging safe na ito mga nahawan, ay kaso ho, ay ari naman mga tambak na rin. Hindi naman natin masisigan, nasa papaya. Oh.
Ingat na lang po talaga. Sa mga batuhang ito, ano, baka na nagtatago din, ano po? Ha?
Diba, lagi namang mga ganyan.
Oo. Arpe halos pang araw-araw na natin din eh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Aba, mali pa rin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ito pong bilangan yan. Tama, sampu. twenty, ano? Tama, sampu. Yari na po. Oh, may kakarno. Oh.
Minsan nakabalagtas dito sa kalye yun ano.
Oo.
Diyan sa bunutan, oh. Diyan nakatira pala sa mga bunutang iyan ay.
Ito na.
Ano po?
Ito na talaga.
Kagandahan tirahan ano. Ayun po, ay tayo po sa totoo, doble-doble ingat na lang. Oh, at saka yung kayang palinisan, lilinisan at gawa ho naman ang hindi ho naman lahat, kumbaga, mapupul ano ay. Oh. Kailangan pa rin po ng masinsin ng budget. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.